Eh, magkape tayo. Katapos ng maglaba ang lola, ambot na lang, Diyos ko. Kay ginalagas, ginalagas ang init para makapatuyo ng mga labahan. Hmm. May kay uminit.
Paka, paka, paka niya mami oh, paka.
Kaya kami yung apo ko, ni Kaiser, half day kay grade. Ano siya? Kinder two kakay na? Na, kinder na. May dala siyang baon na tinapay. Nga ginahatag niya na sa akon. Kay palangga daw niya ako. Nga ginadalaan niya gid ko yung tira-tira niya. Ato naman sa ay. Ambot ko may assignment ining bata ni. Kay kagabi eh, kasi nigitana isa ng kanang mudra sa pagsulat.
Hindi.
<laughs> Ba, kay kinder to pa siguro ginatamad. May man ang teacher niya, ginabutangan sa ng star na lang. Kay para ganado.
Fuck you. Thank you.
Ayan, ganun talaga pag may mga apo kitang naga-eskwela, panibago magsip.
Thank you.
Bo, Diyos ko. Maranasan mo ngayon, noon sa mga anak mo, maranasan man nila, pero yung ikaw gani lulay ah, ba, ambot na lang. Naglaba ko. Grabe man, ano naton, laba-laba.
You back.
Kaya pala kape talaga ako. Kung gabi naman, kailangan magkape muna ako bago matulog. Kaya kung di ako makakape, nagigising ako ng alauna, alas dos. Halin ka mo, halin. Madaling araw. Eh, kaya ako kasi pag magising ako kahit alauna, alas dos, naga, pagpunta ko sa kusina, lumalabas pa ako. Kaya tinitingnan ko yung mga bubong namin. Kaya minsan may naga, inasaka-saka ng mga pusa.
Oh.
Hmm. Pag ginahaboy ko naman para manaog. Ay, amo na subong.
Ha ha.
Men! Ano mga buhay ng mga lola. Habang nagalaba. Kaya ako hindi ako makatulog. Kung hindi ikaw magkuri-kuri.
What's the?